So ayan. Ayo, ak. Ayo, ak. Agay! Agay! Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa ayo, ak. Shoutout sa 44,700 subscriber natin. O bale, sa episode na ito mga idol, update ko kayo kay Little Bagwis natin. So papakainin natin ngayon mga idol. So ayan, yung pinakamakulit kong alaga mga idol, si Wacky Up. So kakarating lang yan mga idol, kahapon wala to. Bale ito mga idol, umaga uuwi. <clears throat> Pagkahapon wala na. Tapos umaga na naman. Mabuti ito, mas maganda ngayon kasi araw-araw andito siya. Minsan kasi ilang araw, dalawa tatlong araw bago babalik. So ngayon, araw-araw na siyang bumabalik. Ayan. So hindi na makulit masyado mga idol kasi pinakain na yan. Binigyan na ng pagkain ni mama kanina. Kaya hindi na nangungulit. So nangkuhan mo kasi ako muna ng linggo kasi ngayon, maraming tao dito sa baryo namin. So nang habal-habal muna ako, habal-habal. So ayan gamit ko motor. So kakauwi ko lang din. Kakakain ko lang. So papakainin natin si Little Bagwis natin. Little Bagwis. So ayan si Wacky oh. Ak! Ak! Pero hindi na to nagpapahipo mga idol. Na nanunuka. Oh, ak, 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 ak. Dati ginaganyan-ganyan ko yung ulo niyan. Ngayon hindi, tinutuka ko. So ayun oh. Siya nga pala mga idol, kung bago ko lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ng notification bell para updated ka sa susunod pa natin mga video. Para update ko kayo sa mga alaga natin. So ayun mga idol, thank you. Ang kuwan lang dyan kay Wacky mga idol, kapag gutom talaga, pag hindi mo pinakain, yung mga kaldero doon, marunong yan magbukas ng mga kaldero. Kaya kailangan yung mga kaldero mo nakatago. Ayan o. Oh, dito yan naliligo mga idol. Ito yung liguan niya dito, mga planggana niya yan. Diyan yan naliligo. Ak! <clears throat> Ak! Ak!
So yun mga idol, stay tuned lang, papakainin natin si Little Bagwis natin.
A few inches later.
Oh mga idol, ito na si Little Bagwis natin mga idol. Tingnan nyo mga idol yung kanya. Napakaganda. White na white talaga yung agay. Yung dito niya sa kuan. Oh, ayaw ak. So ayan. Ayaw ak. Ayaw ak. Agay. <laughs> Agay. Galit si Wacky. Ba, gusto niya kasi galit siya dito. Ayaw ak. Galit kasi yung mga uwak, mga idol sa kuan din, sa lawin. Ayaw ak. Tingnan nyo, napakaganda ng kulay mga idol. Oh. Ito yung Little Bagwis natin mga idol. So mga idol, dito lang muna natin ikukulong pansamantala sa kulungan ni Lawiswis. Ito. Ayaw nga ni ak. So ito mga idol, ito turn over natin sa DENR, pero papatabain muna natin to. Papakainin muna natin ng magagandang pagkain. So ayan, kung makita nyo, napakaganda. Sa buong buhay ko mga idol, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng. Ayaw gani! Ah! Galit si Wacky. Inaaway ako. Kaya din to nahuli mga idol ng nag-aalaga doon. Kasi nga hinabol daw to ng mga uwak. Maraming uwak daw humabol nito kaya nahuli to. Grabe si Wacky. Ayan. Puti yung sa kanya tapos may itim. Parang may itim lang na ako, ano, makita nyo. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong klaseng lawin. So papakainin natin mga idol. So comment nyo lang mga idol kung anong klaseng lawin to. Kung anong pangalan nito. Kasi di ko talaga alam kung anong pangalan nito. Bale, dito sa amin pala, mga tatlong klase ng lawin yung andito. Meron ding isang lawin dito na puti din yung buong katawan, tapos yung pakpak niya itim lahat. Ito naman puti yung katawan, tapos yung pakpak niya brown na brown. Tapos sila wiswis naman, ibang klase din yun. Yung brown din siya na basta parang light light brown yung kuan niya. Ito brown na brown naman talaga. Ganitong ganito yung sa pakpak niya, yung kuan niya. So ito, papatabain muna natin to para pag turnover naman sa DENR, hindi tayo mapahiya doon. Baka sabihin nila payat yung lawin.
Napakaraming lawin para dito mga idol sa Masbate. Napakaraming mga iba't ibang klaseng lawin. Kasi dati nakahuli ako, hindi pa ako nagba-vlog no, nakahuli ako ng isang lawin, klase ng lawin. Yun nga, yung puti yung buong katawan tapos itim naman yung pakpak niya. Yun yung nahuli ko dati. So pinakawalan ko lang din yun. Pero hindi pa ako nagba-vlog nun. Tapos yung pangalawa sila Wiswis, ito yung pangatlo. Akala ko nga nung may nagsabi sa akin na may lawin daw, akala ko katulad nila Wiswis. So hindi pala. Ibang klaseng lawin pala. So dito muna natin siya ikukulong pansamantala mga idol. Hindi naman dito sana mas makuan, mas maaliwalas dito. Ang problema dito ko kinukulong si Wacky kapag kagaya nung may mga kuan kami, may mga karne na ibibilad o kaya mga isda. So kailangan mo talagang ikulong si Wacky kasi uubusin ni Wacky yan. So dito sana mas maganda. Pero dito na muna, gagawan ko na lang to ng medyo maaliwalas na kulungan, yung medyo malaki-laki. So dito muna natin siya ilalagay. Pag na-turnover natin to sa DENR mga idol, makukuhan din sila sa itsura nito. Grabe, ngayon lang ako nakikita ng ganitong klaseng lawin. Pero yung isang lawin na sinasabi ko mga idol, yung puti, tsaka black yung sa pakpak niya, yun talaga yung pinakamaganda din. Pero matagal na ako nakahuli nun. Bali nahuli ko yun nung bagyo. Tapos basang-basa. Tapos pag kahuli ko, pinakawalan ko din pa kinabukasan nung okay na siya. So ayan. Papatabain muna natin to mga idol. So dito muna natin to ilalagay. Oops, oops. Okay. Tingnan mo mga idol yung kuha nyo. Brown na brown na brown talaga yung kuha niya. Yan. Brown na brown talaga yung balahibo niya. Pero yung sa harap niya, tsaka sa ulo, puting-puti talaga. So, kuha muna ako ng pagkain. So mga idol, ito na yung papakain natin sa lawin. So, paboritong pagkain kasi ng mga lawin mga idol, isda, tsaka mga sisiw ng manok, at tsaka yung mga ibon. Ibon na maliliit. Yan yung pinakapaboritong pagkain ng mga lawin. Si Lawiswis mga idol, yung kauri ni Lawiswis, Ang paboritong pagkain talaga ng ibon na yon, si Lawiswis, yung mga tawag nito, bangus. Kasi dito sa amin, diyan fish pa na kasi diyan sa baba. Makikita mo diyan napakaraming lumilipad sa itaas na mga lawin, katulad ni Lawiswis, kagaya ng kulay ni Lawiswis. So yung hinahunting nila diyan mga bangus. So ito, pagkain natin. So ayan. Mga idol, hayaan muna natin para makakain siya. So mamaya balikan ng natin kung kinain niya talaga. Kasi ayaw ng lawin na may tao kapag kumakain sila. So mamaya na, balikan na lang natin. Mga idol, wala na si Wacky oh. Nagsilos yun mga idol. <laughs> Nagselos si Wacky na may hinawakan akong ibang ibon. Ak! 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 Wala. Wala na. So, babalik din yun mga idol. Mga idol, ayan. Ayaw pang kainin ni Lawiswis mga idol. Baka ayaw nyo ng isda. So, try natin ito mamaya. Isaw. Nung isang araw, isaw yung pinakain ko dito. Yung hindi pa luto mga idol, pinakain ko to. Ayan, hindi niya pa kinain oh. Ayan oh. <laughs> Ito na. <laughs> Ito na yung siloso. Siloso. Ak, siloso ka ak ah. Siloso si Wacky, bumalik na. Ok, ok. Ok. Ok, ok. Ang makulit na uwak. Siloso si Wacky. Nagalit siya nang may iba akong hinawakan. Pati ako kinuha na. Inatake niya na. Nagalit sa akin. Natanggal na pala yung isang tanda niya mga idol. May dalawang tanda yan eh. Nung una kong pinakawalan sila, puti. Yan yung pangalawa. So, maganda sanang lagyan ng kanyang yung singsing talaga mga idol.
Sabi ko na sa inyo, babalik agad. Pero mamayang hapon, wala na to. Alis to talaga pag hapon. Ganito, babalik at babalik talaga. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So shoutout lang sa inyong lahat. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ng notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So yun mga idol, update update ko na lang kayo kay Wacky at sa kay Little Bagwis natin. So ayun, sana naman yung si Wacky. Ak! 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 Oh, wala na naman. Ayun mga idol, thank you sa panonood. Ano mga idol, oh. Naligo na yan mga idol, di lang <laughs> natin na videoan. Oh, naligo na. Nagpapatuyo. Ganyan sila maligo. Naligo na yan doon, oh, sa drum. Nakakatuwa lang na mga idol na may alaga kang ganito na 3 years old na. Hanggang ngayon andito pa rin. Parang ito talaga yung kinagisnan niyang kuan mga idol. Ito yung kinalakihan niyang lugar. Tsaka ako yung kinakilala niya talagang ama niya. <clears throat> Kaso siloso mga idol. Grabe, pati ako inatake na nung nahawakan ko yung lawin. Si Little Bagwis natin. Pati ako inatake na ni Wacky.